Kamusta naman ang family?
Okay naman. May baby na ako isa.
Oo, hindi ka ba gagawa uli ng mga movies?
Ah, akala ko baby. <laughs> Ang iba yung, ang layo ng inano mo.
<laughs> Okay lang. Ikaw naman! Ikaw talaga!
May gagawin ako isa coming pero nasa planning stage pa lang.
O sige, since ikaw ang nag-start, hindi ka ba gagawa uli ng baby?
<laughs> Gumagawa na.
Oh. <laughs> Okay. Ah, tawag dito. Tulad ka rin ba ng ibang guys na pagka ilaw pala ng kotse yung nakakasalubong mo, alam mo na kung anong klaseng kotse yun?
<laughs> Yeah. Front or rear.
God, what is it with men and cars? Sige nga, sagutin mo nga yun. What is it with men and cars? I don't get it.
Actually, ganun eh. Hindi naman lahat ng lalaki. Yung sila mahilig sa cars.
Alam mo kasi, di ba yung mga lalaki, kailangan yung kotse, meron feature na ganito, kailangan may ganito.
Mm.
Eh sa babae, basta umaandar, okay na eh.
Yan yung arte. Mm, yan yung arte ng lalaki.
O, halika, mainit. Labas muna tayo. <laughs> Mainit po doon sa loob. Mga ganitong kotse, ang kapal! <laughs> Ang kapal! Matt, pwede tayong palit ng kotse. Sa'yo na yung kotse ko, akin na lang to. Kasi like ko siya eh. Pretty siya eh. Diba? So, related, related ang mga family niyo sa mga politicians sa Palawan. How come hindi na lang politics ang pinasok mo?
Hindi ko pa pinapasok.
Ayaw mo pa?
<laughs> Hindi pa. Bata pa ako.
Pero you're thinking of that maybe someday.
Maybe. The future, yes. Someday. When I'm much more older.
How lucrative is assembling jeeps? Business-wise? Very lucrative siya.
Mm.
Talaga.
Mahirap.
Oo, pero mahirap talaga siya, no?
Mm.
Sa tingin mo ba, you have an obligation uh, obligation to your customers to make sure that your jeeps are really built well? Kasi di ba, may mga ganun yun na pagka may nasira, minsan didemanda nila yung company na nag-assemble kasi ganyan.
Hindi, kasi bago simulan, may contract kayo. Kasi assembled naman to, hindi to brand new eh. So we give a warranty, mga four months.
Okay.
Kung may problema, yung on us, yung trabaho namin, ayusin namin. Pero kung due to reckless driving or what, sagot na nila yon.
Ah, okay. So what would you recommend doon sa mga doon sa mga iba na gusto rin nilang magtayo ng business that has something to do with cars, with uh, either assembling jeeps or car, basta cars in particular?
Well, unang-una, kailangan alam nila yung ginagawa nila. Kasi ako nga, <laughs> matagal na ako dito, naloloko pa rin ako eh. So lalo na kung ano, lalo na kung syempre hindi mo alam yung ginagawa.
Talaga? Mahirap nga naman pumasok sa isang bagay na hindi mo naintindihan.
Oo. Hindi mo alam. Mm.
Dati may project ka para sa motor show.
Mm.
It, this is the one. Was it the one?
This one, yeah. Uh, yeah.
Is this the first hum Hummer na inassemble mo dito?
No. Yung size na ito first. Kasi lahat ng ginagawa namin is junior eh.
Ah, so this is the bigger one. Yung junior's a little smaller than this one.
Yeah, bigger, yeah. Smaller, yeah. Ginawa namin, hinati namin sa gitna and then we expanded it ten inches from the original size.
Oh, syempre, sa'yo yung pinaka-ano. Sa'yo yung unang-unang, syempre, yung number one copy sa kanya.
Mm. Oh, may copy, yeah.
Oo nga naman. Ito na ba, ito na ba ang dream? Would you say this is your dream vehicle? You assemble this eh. So kumbaga sa lahat ng elements ng kotse na gusto mong ilagay.
Mm. Actually, at dyan nag-apply yung ano eh, yung Sinasabi lang human nature, di ba? Never satisfied. Tapos na ako dito, gusto ko iba na naman.
Iba na naman?
Oh, <laughs> mas maganda, mas maganda, mas maganda.
Sige, palit na nga tayo ng kotse. <laughs> Total, gusto mo iba na naman.
Oh. Oh.
Palit tayo ng kotse. So, paano yan? Hindi siya pwedeng pang-date. Ang laki-laki niya. Siya pwedeng pang-prom, pang-date, pang-formal.
Actually, mm, pwede.
Di ba? Ang laki. Pwede.
Pwede, yeah.
Hindi siya pwedeng i-drive ng girl.
Ayun lang, yun ang problema ng...
Di ba? Parang, tingnan mo, ang liit ko. Pag umupo ko doon sa may manibela, ang liit-liit.
Uh,
Wala laki na sasakyan dala ko.
it's a man's car.
Yeah, well, yeah, it's a man's car.
<laughs>
May mga bagay na nakukuha ng ganda lang ang puhunan. Pero hindi ba mga sis, ang pogi points ay para sa lalaking hindi lang dinadaan sa pangiti, pangiti-ngiti, pa-cute-cute na ganun, at paporma-porma ang buhay. Dapat maging responsable, masipag, at may pangarap sa buhay. Ganyan dumiskarte si Matthew Mendoza.